Nagsalita na rin po si Senate President Chiz Escudero. Yung lahat ng binitawang salita ni Digong doon sa investigasyon, doon sa hearing sa Senado, lahat yon ay under oath. Anong ibig sabihin? Hindi mo pwedeng sabihin yun ay biro lang. Wala doon na pwedeng lusutan. Hindi na pwede talagang lusutan yon ng mga kaalyado ni Digong. Kasi sa puntong ito, napakarami na pong palusot. Napakarami na pong, or abala na po ang mga alipores ni Digong para ipagtanggol, para depensahan yung mga sinabing yun ni Digong. Karamihan dyan, joke lang daw. Hindi daw naintindihan ng publiko kung ano yung ibig sabihin ng mga pahayag ni Digong. <laughs> Nang insulto pa ang mga loko-loko, ano. Ito talagang mga diehard kahit kailan, ano. Kahit kailan talaga. Kumakalat ngayon sa social media, kuno nga ay dapat daw ay pinanood natin para maintindihan kung ano yung ibig sabihin daw ng Death Squad na itong si Digong at marami pa pong iba. Lahat ng binitawan niyang salita kahapon ay under oath. Pinanumpaan at sinabing niya, yan ay totoo. Sa abot ng kanyang nalalaman na pwedeng magamit kung sakaling pabor o laban sa kanya. Yan po ang totoo. So, hindi pwedeng irason na ay euphemism lang, figure of speech lang yung mga salita ni Digong doon. <laughs> Ayan na naman po itong mga alipores ni Digong na sina Panelo at marami pang iba. At syempre, lalong-lalo na hindi po pwedeng sabihin na joke yon. Masaklap. Yan po ang pahayag ni Senate President Chiz Escudero. At nakita niyo naman, sa hearing, nakita niyo yung mga senators na mukhang playing safe karamihan. Ano to? May takot pa rin kay Digong? Ano to? Dahil sa utang na loob, yan ba ang gusto niyo? Porket may utang na loob, ay wala kayong gagawin sa mga kawalanghiyaan ng dating presidente? Ganun ba ang dapat na practice natin? Di ba? Yun kasi ang problema sa atin, yung utang na loob ko, no? O, ay di, ibig sabihin, pag gumawa ka ng katarantaduhan dahil may utang na loob ang isang tao sa'yo, ito-tolerate niya na lang yon. Yun ba yon? Very wrong. Para sa akin, maling-mali yon. Idinagdag po na ng si Escudero na yun nga, kahit sabihin niya daw na biro, kahit sabihin niya na yun naman ay euphemism, hindi naman talaga daw yun literal. Abay kahit daw sabihin biro, ituturing nilang totoo yun, lalo na kung pabor nga or against or kontra kay Digong, dahil ang hinahanap naman ng ICC ay yung mga laban kay Digong. Alam natin na yung mga evidences na nasa ICC na ay overwhelming, pero mukhang ito na ata yung pinakamatinding ebidensya dahil nanggaling mismo sa bibig ni Digong. Good luck.